Ang totoong nangyari sa pagitan ni Manny Pacquiao at Joanna Bacosa, ang ina ng sikat na ngayon at sinusubaybayan na si Eman Bacosa. Paano nga ba nagkakilala si Manny Pacquiao at si Joanna Rose Bacosa? Bago natin ipagpatuloy, mag-subscribe at mag-hit ng notification bell para updated ka sa susunod kong video. Paano nga ba nabuo ang bata na si Eman Bacosa na matagal na palang itong tinanggap ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao? Bago tinanggap ni Manny Pacquiao ang kanilang anak na si Eman na noon ay Eman Bacosa at pinabago ni Manny Pacquiao noong twenty twenty-two na ngayon ay Eman Bacosa Pacquiao na. Bumawi na ngayon si Manny Pacquiao kay Eman Bacosa at uh, tinanggap na nama, naman ni Eman Bacosa ng buo itong si Manny Pacquiao at pinapatawad niya uh, kung ano ang nangyari noon. Halos dalawang dekada itong uh, hindi tinanggap ni Manny Pacquiao dahil hindi daw niya anak uh, si Eman kay Joanna Rose Bacosa. At ito na, paano nga ba nagkakilala si Manny Pacquiao at si Joanna Rose Bacosa? Noong April two thousand twenty-three, nagtrabaho si Joanna Rose sa isang hotel bilang spotter. Isang waitress itong si Joanna Bacosa sa isang hotel na The Pan Pacific Hotel doon sa Manila. Doon nagsimula ang pagkaibigan ni Manny Pacquiao at Joanna Bacosa. Madalas kasi pumunta si Manny Pacquiao doon sa nasabing hotel. Kaya doon nagsimula din ang kanilang jugjug aa, kaya nabuo itong si Eman Bacosa. Maliit pa lang si Eman Bacosa ay alam na niya kung sino ang tatay niya na si Manny Pacquiao. Kaya lumipas ang iba, ilang buwan, ilang taon, ilang dekada ay nagsimula ng mag-training itong si Eman Bacosa. At itong si Joanna Bacosa ay isang pastora na sa kanilang lugar. Kaya ngayon lumaki na si Eman Bacosa, kaya gusto niya niyang magboxing. Noong two thousand twenty-four ay sikat na sikat si Manny Pacquiao sa mga laban kontra Mexicano. Kaya pagkatapos ng laban ay mag-outing sila ng kanilang, kanilang, kanilang mga kaibigan at pumunta sila sa isang hotel. Kaya nagtagpo ang landas ni Manny Pacquiao at ni Joanna Bacosa. Nabuntisan ni Manny Pacquiao itong si Joanna Bacosa at nagsustento naman itong si Manny Pacquiao, pero sa kalaunan ay hindi niya tinanggap dahil siguro naabisto na nito ni Jinkee Pacquiao. Pero ngayon ay natanggap na ni Jinkee Pacquiao itong si Eman Bacosa, kaya Kung ano mang gusto ng ating ban- ban- bansang kamao siguro ay sinuportaan na lang ni Jinkee Pacquiao ang gusto ng ating pambato na si Manny Pacquiao na ngayon ay isang legendary boxers na sa uh, buong mundo. Kaya maraming pong salamat sa mga sumubaybay at at tumatangkilik sa mga laban ng ating uh, mga kababayan dito sa Pilipinas. Kaya mabuhay po ang ating mga mandirigmang Pinoy at saludo po ako sa mga uh, boksingero dito sa Pilipinas at mabuhay tayong lahat at maraming salamat. Mag-subscribe tayo at mag mag-hit ng notification bell para naman na uh, updated tayo sa susunod nating mga video. Maraming salamat po.